Hello guys, good morning. Nandito po tayo ngayon sa head office and sakto po may na uh, nasaktuhan po tayo na isang O F W po sa Israel and nag-claim po siya ngayon ng cheque. Ngayon iba naman pong cheque ang ipapakita namin sa inyo kasi po ito po insurance naman. Kasi yung kwento ni Tita, nakagat siya ng aso and ang liit lang po ng amount na to, nasa one thousand seven hundred lang po. Pero ito po patunay lang na uh, ang insurance po natin is totoo talaga. Tita, ano po masasabi niyo po?
Masasabi ko lang, maniwala na kayo lahat. At uh, talagang napakaganda ng AIM Global. Para sa ganun, eh, lahat tayo eh, umasenso dito sa Pilipinas.
Ah, bakit po tita ito kinuha? Para
Kinuha ko to para lang patunay na talagang nakukuha kapag nakagat ka ng, asa, ng aso, i-claim mo lang yung insurance mo. Makukuha mo.
kahit mahaliit na halaga.
Kahit maliit na halaga, napakahalaga nito kasi totoo talaga yung sinasabi.
Yes, tama po. Okay. Yan, thank you po Tita Celerina, O F W po ng uh, Israel. Okay guys, totoo po talaga ang AIM Global. Kailangan mo lang talagang subukan para malaman mo at mapatunayan sa sarili mo na tunay talaga siya. Thank you.